Magandang araw po, Tia Isabel.
Magandang araw din sa'yo,
Andiyan po ba si Maria Clara?
Pasok ka muna, Tiyo. Tatawagin ko lang sandali si Nanay.
Maraming salamat po, Tia Isabel. Hindi pa rin kumukupas ang iyong ganda, Maria Clara.
Nakapunta ka lang ng Europa, tumamis na ang iyong mga salita. Marahil ay maraming magandang babae sa buong bansa ang nahulog sa pambobola mo.
Halika. Naalala mo pa ba ito, Maria Clara?
Oo, ito ang linagay ko sa iyo sa balilong upang hindi na sumakit ang iyong ulo. At ano naman to?
Basahin mo na lamang, mahal ko.
Ninais ng aking ama na ako'y mag-ibang lupain. Masakit sa aking kalooban, lalo pa hindi pa natagal ang mamatay si ina. Hangad ko rin ang katarungan ipinagkait ng mga Kastila sa mga Pilipino. Bakit?
Dahil sa iyo nakalimutan ko ang aking gagawin. Patawarin mo ako at ako'y magpapaalam na. Kailangan ko pang umuwi sa San Diego dahil bukas ay araw ng mga patay. Paalam na.
Sandali! Ialay mo ang mga ito sa iyong mga magulang.
Maraming salamat, mahal ko.
Mag-iingat ka, mahal kong Crisostomo.
Ikaw din.